So guys, ngayon na lang mi diri pasaka no kay masing gabok na. So kani nga balay is more than 30 years na daw di siya nabiyaan. So nga ni ka creepy.
Pinahingay lang ta kay sige buk.
Pero abi na mo kompleto pa ang sulod diri ah. So guba na gid siya no, wala na siya mga salog ang uban. So sa makita na to no, atong ipakita sa video nga. Hindi tao oh. Hindi tao.
Ano?
Oh.
Kung hilig kag mga ing-ani nga mga video, palihog uban ni mi hantod sa katapusan. Tungod kay kursunada jud kay mi sudlo ning balaya, nangita mig pamaagi nga makontak ang family Alfante nga mao'y tag-iya ini nga balay. Basin matingala mo ning atake mig adlaw tungod kay amoa pang giobserbahan ang sulod kung angay ba siya adtuan o gabii or dili. Pero kung gusto gyud ninyo makita ni nga video nga gabii ang among atake, pwede ra kayo mag-comment diri nga overnight. Nagka-interest na jud mi aning balaya kay creepy kay siya tan-awon sa gawas. Creepy siya pero looks sentimental. So makita ninyo naa nami sa main door. Pero gitry na mo og open, dili gid siya mo-open kay nakalock.
Nakalock ang door, so mangita tag agianan kung asa ta makalusot ron. Para makasulod ka diri ah.
Sa among paglantaw sa kilid nami nakita nga pwede masuungan. Pero dili makaya kay naa mi nakita pod nga naglupad-lupad nga mura siya og mga putyukan or lampinig. Murag delikado man ang mananap nga naglupad-lupad, sa walay pagduha-duha ning atras mi ni Boss J. Aron lang pod sa moang safety.
Atras sa atras.
Og disuway mi og tuyok, basin naa mi makita lain nga dalan dito sa kilid or sa likod.
So nangita mig dalan no kay dito sa permero nga dalan nga amo ang nalutsan unta naay mga lampinig. So delikado ta dito. Diri ta. Hindi na sa bitin. So mo ni siya ang kilid sa balay.
Jesus name.
Alang sa inyong kasayuran no, mo din among kauban si John Corbs. So tulo mi kabuk nag-ani diri ah. Nagpuli-puli lang mi sa video kay naa po ni siya vlog nga ihapon. Sa gusto mo follow sa iha, pwede ra pud kayo ni siya i-follow. Iyang page is Sagani John Corbs. Og sa kadugayon namo pagsubay-subay, nakita na jud mi og dalan. So kani siya is open jud kaayo og klaro na kayo ang sulod sa balay. Sa akong pag-video na ako'y na-feel nga something murag bugat. Kung pangutan-on ka, makakaya ba kag sulod ing aning porma sa balay?
In Jesus' name.
Ito yun, guys. Nakita na to nga. Nani na siya iyang tsura. Sulod. Naihagdanan, mga brad. Amo na sa kaon karon so. So marag puyo diha. Tabi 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 tabi.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Jesus name, Jesus name.
In Jesus' name.
Sigaw. Karon ni bating may kahadlok kay wa may kabalo unsay nasa taas. So daghan kay mga mananap, guys, mga insekto, no. Daghan kay mga lupad-lupad. Sige, among ikulbaan kay bisig ni kanang tamubuan ginatawag ang tamubuan lamang ko kay na. Bitin kay mga bitin.
Naibalay sa kwan ko.
Balay sa
Kwan tabubuan yung balay na ito.
Ay na tamubuan do lahi na. Di na tamubuan anay na to. Tabi tabi tabi.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Hinay lang. Tabi.
In Jesus' name. Ah.
Hinay lang ta kay wata kabalo kung saan kagabok sa sulod.
Hinay lang ko ta.
Ngayon na lang mi diri pasaka no kay masinggabok na. So kani nga balay is more than 30 years na daw di siya nabiyaan. So nga ni ka creepy.
Hinahinay lang ta kay sigabok.
Pero abi na mo kompleto pa ang sulod diri ah. So guba na gid siya no, wala na siya mga salong ang uban. So sa makita nato no, atong ipakita sa video nga. Taga na kayo mga kuan diri ah. Diri, diri tao oh. Diri tao. Oh. Ubol. So guys, kulbaan ko. Ka. Tingala ko bahag tao. Imbis na nahadlok ko ba na wala akong kahadlok. Nara diri sa akong tuhod. Dako kay tumol. <laughs> So mani karon ang porma diri sa balay ni Ma'am Alfante. So kani nga balay no, dugay na jud kaayo siya pero makita gid nato nga murag daghang memories diri nga nabuo sa pamilya. So ako jud ka curious no is na nakuha na gyud, solusyon na gyud kay sa una gyud magbaagi ko diri ah, mao jud akong ginapangandoy nga kaning balay gusto gyud ako sudlon. Gusto jud ako may balan kung unsang nang sulod, kung buo pa ba or kung wasak na ba ang sulod. Pag day cross nga kayo pila na Napay cross nga kayo gikan sa altar.
Cross nga kayo, guys.
So mo nilang altar diri ah. So mo nilang altar nakuha ni Boss J ang cross nga lukay. So pila na kani katuig ning lukay ano? More than 30 years na gud siya nabiyaan nga balay. Napag gapon ang cross nga lukay.
Imagine the power of cross nga lukay no. Pila na siya ka years pero porma lang gihapon siya.
So mo ni siya ang iyang overview sa taas. And then sa pikas kwarto pod is grabe siya sa kagubot. Dili ko sure kung naa mga laing tao pod nga nagaadto diri ah. Kamo ni bahala maghusga. So mao lang na for today's video, and kung gusto mo makita pa og ani mga video, recommend lang mo kung naa moy duol nga abandoned nga mga houses or places sa inyong lugar, andam mi mo adto. Daghang salamat sa pagtan-aw ug palihog og share and follow sa among page, Kamadaom J Vlogs. Basin gusto din mo palit ani nga lote, baligya kayo ni sa tag-iya. PM lang mo kay atong hisgutan og atong i-chat ang tag-iya mismo. Daghang salamat usab.